Mga kapatid, ako ay na-excite lamang sa napipintong paglaya ni Pangulong Duterte. Hindi ba meron pang nagsabi na papaputol niya rin yung leeg niya pag nakalaya si Pangulong Duterte? Ako, ang paniwala ko, nagtagal lang naman yan dahil naghahanap pa ng host country na member ng ICC no, natatanggap kay Pangulong Duterte. Yun, doon lang nagtagal yan. Alam niyo yung taong confident na ipapaputol ko yung leeg ko kapag nakalaya si Tatay Digong. Kaya siya ganun ka-confident kasi majority, if not all, ng nakukulong sa ICC ay hindi na nakakalabas pa. Nako-convict. Si Tatay Digong is a talagang dehado yung case niya in the sense na yung mismong bansa, the Philippines as a sovereign nation, ay isinuko siya. Tinraidor siya at tinraidor yung saligang batas ng Pilipinas para lang ihinain siya doon. Di siya nahuli, di siya hinuli. Mismong mga kababayan niya, the same. Kung ano nangyari sa kasaysayan sa atin. Tinraidor, kung sino yung matino, yun yung tinraidor. And I believe yung pagtatraidor na yun, may kasamang tulong sa ICC, may kasamang promises sa ICC, may mga kasamang conditions na talagang pabor sa ICC. Ikalawa, ang ICC gustong makapag-convict. Gusto niya mag-convict na mag-convict ng mga kilalang personalidad para magkaroon siya ng kredibilidad na, uy, kinonvict namin ito. Tignan mo, presidente ng Pilipinas dati, kinonvict namin. Asyano ito. Hindi lang Africans, merong Asians din kaming kinoconvict. So matakot kayo sa amin. Because the ICC is funded and the ICC is a tool. Kagaya lang naman yan ng ahensya ng Pilipinas na para makapag-operate, eh pinupondohan, di ba? Parang ganun lang din yan. Merong pumupondo sa kanya, kaya siya nakakapag-operate. Under the existing treaties and laws ng international na nangangasiwa sa international and global community. So, the more na makapag-convict siya, the more na credible siya. Eh kaso lalaya si Tatay Digong kasi nga maling-mali lahat. Kahit saang planeta ka magpunta na merong sistema ng legalidad, mali. Maling-mali yung ginawa sa kanyang pagdadala doon. Much more yung kung aarestuhin siya, mali. Kaya nga hindi nila maaresto eh. So, Sa mga Pilipino, hindi ko na lang siguro kayang arukin kung bakit meron pang maniniwala sa mga kalaban ng mga Duterte. Kasi sa paglaya niyang ito, it's very, very clear that everything in this damn government is wrong. Everything. Everything. It's just political persecution. Actually, hindi nga makakauwi si Pangulong Duterte rito. Bakit? Hindi na kasi tayo signatory ng ICC. Kailangan ata signatory. Pangalawa, anong gagawin sa kanya rito? Papatayin. Uusigin na naman. Di ba? Ganun lang, ganun lang, di ba? Yun nga lang, ang protection ng Pangulong Duterte pag umuwi siya rito ay ang taong bayan. Dahil magkakagulo pag ginalaw mo yan dito. Hindi kumikibo ang taong bayan masyado. Puro peaceful rally lang dahil yun ang panawagan ng mga Duterte. Peaceful lang. Peaceful rally lang. Pero once na makauwi yan dito, galawin nyo kung sino. Kahit ako personally, putang ina, sasama ako dyan dahil kung kaya nilang gawin kay Pangulong Duterte yun, paano pa sa ordinaryong tao? Tignan nyo na nga lang si Colonel Grijaldo kung anong ginawa nila. 6 na buwan mong kinulong. Dahil lang ayaw magsinungaling laban sa mga Duterte. Tiniis niya yon. Imagine mo yung hirap sa pamilya niya noon, wala siyang sweldo, hindi siya nakakasama. May edad na siya, ginanon pa nila. Di ba? That is why, ulitin ko mga kababayan, <clears throat> it's very, very difficult <clears throat> kung mag-upo tayo ng mga taong traidor at mukhang pera laang. Kaya nga ulitin ko, si Duterte lang yung dumaan na worthy of the presidency. Siya lang. Wala nang iba. God bless.